Bilang mga magulang, isa sa mga pangarap natin ay to make sure na maganda ang kinabukasan ng ating mga anak. Alam naman natin na ang simpleng pag-iipon ay pwedeng hindi sapat upang masiguro ang kanilang financial stability sa hinaharap. Kaya mahalagang simulan ang tamang investments habang maaga pa. Hindi naman ito nangangahulugan na kailangan mo maging milyonaryo kagad. Kahit maliit na hakbang ngayon ay maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa kinabukasan ng anak mo. Kaya sa video na ito, narito ang sampung investments na maaari mong simulan upang masiguro mong maging secure ang kinabukasan ng iyong mga anak. Una, educational plan. Isa sa pinakamahalagang investment na maibibigay ng isang magulang ay ang dekalidad na edukasyon para sa kanilang mga anak. Hindi ito simpleng gastos lang, kundi isang asset na walang expiration date. Isa itong investment na magbubukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Sa Pilipinas, maraming paraan para mapaghandaan ang gastusin sa edukasyon, tulad ng pag-iipon ng maaga o pagkuha ng educational plans na makakatulong sa iyo sa paglaan ng budget para sa mga tuition fees. Ang ganitong diskarte ay nagbibigay ng peace of mind para sa mga magulang dahil alam nila na may nakalaan na pera para sa pag-aaral ng kanilang mga anak kahit anuman ang mangyari. Isa sa pinakamalaking benepisyo ng ganitong investment ay ang proteksyon laban sa patuloy na pagtaas ng tuition fees. Ano man ang mangyari sa ekonomiya o sa personal finances mo, sigurado ka may pondo para sa edukasyon ng anak mo. Oo, long-term investment to, pero ang balik, hindi lang diploma, kundi mas malaking tsansa ng tagumpay para sa kanila. Paalala ko lang na magtanong muna sa mga professional financial advisor bago kumuha ng anumang educational plan. Ang pangalawa, Pag-ibig M P two Savings Program. Para sa mga magulang na naghahanap ng secure na savings option, ang Pag-ibig M P two ay isang magandang choice. Ito ay isang government-backed savings program na nagbibigay ng mataas na interes kumpara sa mga regular na savings account. Ang dividends na binibigay nila ay tax-free at pwede mong gamitin para sa mga future needs ng iyong mga anak tulad ng edukasyon o long-term investments. Ang Pag-ibig M P two ay flexible, pwede ka maghulog buwan-buwan o isang beses kada taon, depende sa kakayahan mo. Ang minimum na pwede mong ihulog ay five hundred pesos lang, kaya't abot kaya ito para sa maraming Pilipino. Ito ay isang long-term investment na pwede mong simulan ngayon para makaipon ka na ng pang-tuition fee ng mga anak mo sa mga susunod pang taon. Ang pangatlo, high yield savings account sa mga digital banks. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang pag-iipon ng pera sa mga tradisyonal na bangko lamang kung gusto mong palakihin ang pera mo. Buti na lang, may mga digital banks na nagbibigay ng mas mataas na interest rates. Madalas, lampas ito ng two percent kada taon kumpara sa mga halos walang kitang regular savings account. Ang ganitong savings option ay perfect para sa mga long-term ipon ng mga anak mo. Walang malaking puhunan ang kailangan, pero tuloy-tuloy ang tubo habang nakatabi lang ang pera mo.
And remember, mas mabilis ang paglago ng ipon, mas malaki ang future fund para sa mga anak mo. At dahil nga sa digital transactions ito, mas madali mong mamomonitor ang in and out ng pera mo. Kaya kung mag-iipon ka lang din, bakit hindi pa sa mas malaki ang returns? Paalala ko lang din na mag-ingat sa mga scam na ang target ay mga digital banks at huwag na huwag mag-share basta-basta ng mga O T P sa iba. Ang pang-apat, mutual funds. Kung gusto mong palaguin ang ipon ng iyong mga anak ng hindi masyadong komplikado, mutual funds ang isa sa pinakamadaling paraan para magsimula. Ito ay isang low to medium risk investment kung saan inilalagay ang pera mo sa mga diversified assets tulad ng stocks, bonds at money market instrument. Depende ito sa risk appetite mo. Maaari kang magsimula sa halagang one thousand to five thousand pesos depende sa fund na napili mo. Ang pera mo ay lalago ng passive at pwede mong gamitin ito para sa iyong mga anak sa oras na kailangan nila ng malaking halaga tulad na lang ng pagbabayad ng tuition fee nila. Tandaan na ang mga mutual funds ay may mga maturity period, kaya dapat magsimula ka kagad habang maaga pa. Ang panglima, stocks. Ang pag-invest sa stocks ay isa ring magandang paraan upang palaguin ang pera mo para sa kinabukasan ng iyong mga anak. Hindi naman kailangan maging expert sa stock market para makapagsimula. Isa sa mga simpleng paraan ay ang pagbili ng mga dividend-paying stocks o yung mga stocks na regular na nagbibigay ng kita sa mga shareholders sa anyo ng dividends. Halimbawa, ang mga kumpanya ng S M Prime Holdings o Ayala Corporation ay ilan sa mga kilalang nagbibigay ng dividends sa kanilang investors. Ito ay isang magandang paraan upang magkaroon ng steady stream of income na pwede mong itabi para sa mga future expenses ng iyong mga anak. Ang pang-anim, real estate. Ang pagbili ng lupa o condominium ay isa pang long-term investment na pwede magbigay ng malaki na kita pagdating ng panahon. Ang real estate prices ay patuloy na tumataas ang halaga lalo na sa mga urban areas. Kaya kung kaya ng budget mo, magandang bumili ng kahit na maliit na lote o condo na pwedeng ipa-rent out. Ang rental income na makukuha mo dito ay pwede mong ipunin at gamitin para sa future ng iyong mga anak. Sa Pilipinas, ang mga lugar katulad ng Cavite, Bulacan, Laguna ay nagiging hotspots para sa mga bagong property developments. Kaya habang bata pa ang iyong mga anak, maaari mo itong iparenta ang property mo at sa kalaunan ay ibenta mo kapag tumaas ang halaga nito o kaya naman ipamana mo sa kanila para maging asset din nila. Ang pangpito, turuan ng tamang diskarte sa buhay. Hindi sapat na matalino lang ang anak mo, kailangan din nila matutong dumiskarte sa buhay. Ang pagiging madiskarte ay isang life skill na nagbibigay sa kanila ng kakayahan na humanap ng mga solusyon sa kanilang mga problema, kumita ng pera sa iba't ibang paraan at hindi umasa sa iisang source of income lang. Pwede mo silang turuan sa simpleng paraan tulad ng paghawak ng maliit na negosyo, pag-explore ng iba't ibang paraan para kumita, o pagsanay sa mga decision making sa totoong buhay. Halimbawa, imbis na bigyan sila ng malaking baon, turuan mo din sila magbenta ng mga simpleng produkto o mag-budget ng maayos upang masanay sila sa tamang paghawak ng pera.
Tandaan na ang taong marunong dumiskarte ay hindi basta-basta nauubusan ng oportunidad. Kahit anong mangyari sa ekonomiya o sa career path nila, may paraan pa rin sila para makabangon at umasenso dahil sa buhay, ang diskarte ang tunay na puhunan nila. Ang pangwalo, pagtuturo ng financial literacy. Isa sa pinakamahalagang investment na maibibigay ng isang magulang ay hindi lang pera, kundi kaalaman kung paano palaguin ito. Mula sa murang edad, ituro na kung paano mag-budget, mag-ipon at mag-invest para maging mas responsable sila sa kanilang mga financial decisions paglaki nila. Pwede magsimula sa mga simpleng konsepto tulad ng pag-iipon mula sa baon o pagpapaliwanag ng interest rates at dividends sa madaling paraan. Habang lumalaki sila, mas magiging wais sila sa paghawak ng pera at hindi sila madaling matatangay ng impulsive spending. Dahil sa huli, hindi ang laki ng kita ang basehan ng pagyaman, kundi ang tamang diskarte sa paghawak ng pera at pagpapalago nito. Ang pangsyam, pagtuturo ng iba't ibang career paths. Kung gusto mo masiguro ang maliwanag na kinabukasan ng iyong mga anak, huwag mo silang itali sa iisang career path lamang. Ipakilala mo sa kanila ang iba't ibang uri ng propesyon, hindi lang ang mga traditional jobs tulad ng doktor o engineer, kundi ang pati ang mga modern careers tulad ng digital marketing, software development, cybersecurity, o content creation. Sa ganitong paraan, mas magiging open-minded sila sa maraming oportunidad at mas handa silang sumabay sa mabilis na pagbabago ng job market. Ang flexibility sa career ay isang malaking advantage, mas maraming option, mas mataas ang chances na magtagumpay. Dahil sa panahon ngayon, hindi lang sipag ang puhunan, pagiging wais din sa career na napili mo ang tunay na game changer. Ang pangsampu, magkaroon ng entrepreneurial mindset. Huwag mo silang itali sa mindset na mag-aral nang mabuti para makakuha ng magandang trabaho na may mataas na sweldo. Dapat habang maaga pa ay turuan sila kung paano mag-isip bilang isang entrepreneur. I-encourage ang entrepreneurial mindset nila sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga business ideas at kung paano i-implement ito. Pwede sila magsimula sa simpleng buy and sell business o tumulong sa isang maliit na family business. Sa ganitong paraan ay matututunan nila ang halaga ng pagiging self-reliant, madiskarte at innovative. At higit sa lahat, magiging bukas sila sa posibilidad na maging sariling boss balang araw. Ang pag-invest para sa kinabukasan ng iyong mga anak ay isang responsibilidad at oportunidad na hindi dapat palampasin. Hindi kailangang malaki ang kapital kagad. Ang mahalaga ay magsimula ka kahit sa maliit at patuloy itong palaguin. Tandaan na ang bawat maliit na investment ngayon ay pwedeng magbigay ng malaking epekto sa kinabukasan ng mga anak mo. Huwag mo nang hintayin na lumaki sila bago ka magsimula. Mag-umpisa ka habang bata pa ang mga anak mo para masiguro mo ang maginhawang buhay nila sa hinaharap.
Ikaw ba, ano pa ang ibang investment na sa tingin mo ay pwede magpayaman sa mga anak mo? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.